Hi guys! Another vlog, another day! Kumusta kayo dyan mga person? So, let's go! Going to ano, P X Mart. So tara guys, punta tayo ng P X Mart. At titingin lang tayo doon kung ano yung pwede nating bilhin. Kasi medyo umano na yung kanyang ano, yung ambon, yung ulan huminto na. As nakikita nyo, basang-basa lahat. Kaya tara, samahan nyo ako guys at punta tayo sa P X Mart today. Maka ano lang kung ano yung bibilhin natin. So nandito tayo sa restaurant. Bali break time lang po natin kaya puntahan natin doon sa, sa P X Mart. Ito, yung Japanese restaurant nila boss. So ano tayo dyan? Almost six years po tayo dyan na nag ano naman, nag-support, tagahugas dyan guys. Kaya medyo ano tayo sa paghuhugas. Uh, sanay tayo dyan sa mga ganyang trabaho, diba? Nandyan yung ano nila, nandito yung boss nila, nandyan yung kanyang motor. So tara, samahan nyo ako at shout out po sa lahat. At kagaya nito, swerte talaga yung mga nasa ano, nasa factory. Ah guys, samahan nyo ako at kita-kita tayo dyan maya maya. Ayan, nandito na tayo sa malapit sa milk teahan. So doon na yung P X Mart, sa diretso lang. So ano lang natin, di ko alam kung magkano yung camera pa natin kasi palubat na, ten percent na lang. Bili lang tayo ng milk tea. So yun na, ito na, nakabili na tayo ng milk tea natin. No sugar added. So ayan, P X Mart. May bibili lang po tayo dyan kung ano, makita natin, nagustuhan natin, di ibili natin. So tara, samahan niyo ako na pumasok dyan sa loob. Grabe. Ang lakas ng ano. Ang lakas ng hangin. Diba? Hmm. Ganda. Mga karne din dito banda. Oh. So, ah, mas malaki ito kaysa Carrefour. Ika nga. Aso nga lang may tugtog. Ayan. Dami mga frozen dito. Oh. Ayan.
Ayan, dami. Yung bili. Mas malaki dito kaya doon sa kabila, sa Carrefour. Dito. Mm. Ayan, mga pang sunscreen. three hundred thirty pala yung pang spray na yon. Mm. Natin mabasa yung ano, yung tawag nan, repair ba yon? Di in night, sabi naman niya. Wala tayong ano. Tapos may tugtog pa. Wait lang, i-translate na lang natin. Ito yun guys, yung kwan, may deep repair sabi niya. Medyo ano kasi yung ipin natin eh. <laughs> Kaya tara, kunin natin to. Tsaka kuha na rin tayo ng ano, palitan na rin natin yung toothbrush natin doon. Kung anong ano. Wala bang single dyan? Parang ikaw single. Hmm. Puro ano lang yata eh. Yung tatlo, ninety-five. O ano, maganda. Colgate. Brands. Wait lang, tingin lang tayo. O one month pa lang yung toothbrush ko doon kasi. Mm-mm. So yun guys, at ganito lang yung mga ano nila pala dito sa mga kitchen. Ayan, ganyan lang. Hmm. Ganun din, wala ring mga tasa-tasa dito pala. Dito din bilhin natin. Hmm. May lagayan na.
邀请您响应全人民捐捐，也可透过手机
Itong dalawa, bilhin natin.
使用全支付捐款或福利点数捐，支持阳光基金会助学培力计划，帮助孩子在友善环境中快乐学习、健康长大。
Bilhin natin ng ano, merienda. Ayan. Ito yung aking paborito. Mochi. Red beans. Mochi ito. Peanut. Ayan. Paborito ko to. <laughs> Yan, yung binili natin. Ayan. Masarap din yung tinapay na ganyan.
番茄，清淡风味的甜品番茄，多款任你选，做料理或甜品都合适。
So yun lang muna guys. At yan. Tara. Ibili natin. Oo. Oh, may kansi. Okay. So, yan sa labas. Ilagay natin sa labas. Tayo mag-ano sa labas. Kompleto. Yan tayong ano yan. Toothbrush. Ano tsaka ito. Yan lang. three hundred, ano na, four hundred na. Yan lang binili natin. Ko. At nakabili tayo ng ano. Salamat sa pagsama nyo. At dito ko na lang tatapusin tong short video natin. Maraming salamat po at nakabili na pa tayo yung dapat nating bilhin na importante. Kasi ang ano lang meron doon kasi yung toothpaste, yung close up na lang po yung nandoon. Eh, ito po yung ginagamit ko talaga. Kasi ito, natatanggal niya yung ano, siyempre lalo na pag nagkakape po tayo. Medyo yung ipin eh kumakapit doon sa ano. Kaya ito, maraming salamat po guys. Thank you so much. Dear all. Peace out.